Oh. Ha?
Ha?
Ay.
Hi.
Ay. Oh. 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 Ano?
Naglagay?
Hindi. Yan, oh. Kaya nandiyan yung mga buto eh. Yan.
Yan, sabi niya, okay na daw ng dalawa eh. Dalawa, binuksan mo. Kaya nabuksan ko yan.
Ah.
Ay, bukan mo.
Hindi kita. Oh.
Ayun to, sa taas natin.
Nakaganyan.
Ganito lang.
Oh.
Iandar mo.
Oh, wag mo ko isama sa video. Yung
Hindi ka kasama.
Nakagitna ba yan?
Ha?
Nakagitna?
Oo. Di ka kita. Kalsada lang yung kita.
Ha?
Isa kung paano nakababawa mo.
Ba't nakababa?
Wala bang makamahulog. Ha?
Di, malapit na sa busi, sa ano mo. Kakainis, pinalakad lang ako. Dapat hindi ako pinabidyo. Wait nga lang, malakas ba yung bato?
Ah, doon tayo. Tara, doon tayo sa lilim. May isda. May isda maliliit.
Malalim na rin pala, no?
Oo, yan. Malinis-linis.
Di, doon sa isa, madumi.
Eh, marami na naligo eh.
Hanap tayo isda. Hulihin natin.
Ha?
Pwede dito maalat yung tubig.
Hindi.
Balik mo na yung cellphone, lumangoy ka na din. Wait lang, dyan eh. Uy, uy!
Yeah!
Baka malalim doon.
Saan?
Ay, no.
Hindi malalim. Mababaw lang yan. Ano yan?
Tayo maliit na isda.
Ay, isda. Ito.
Saan?
Ayun oh.
Saan?
Ayun oh. Ayun oh. Ang dami.
Kukuha tayo. Tapos lagay natin doon sa ano mo.
Ayun, dadaan yung pick up.
Ha? Kaya nga, isda! Halika dito. Oh. Try natin doon, oh. Sa kabila. Ayun, oh. Baka malalim.
Lakad ka ron.
Sabihin ko na lang.
Yung maliit na isda. Uy, di. Di. Yung maliit na isda, bigla tumama sa bibig ko. Iwan ko tsinelas ko muna dito.
Saan? Yan sa bato?
Hindi. Magsuotin ko na. Ang daming bato eh. Ay, baliktad.
Ay, malalaki oh.
Ito na, kinakagat na ako. Yung isa, nag-i-stand na tumatayo, pakagat. Ayan na, di. Ayan na. Nakain na nila ako.
Ito sa akin, oh.
Uwi. Pati.
Oh, hapon na.
Hayaan mo.
Ha? Tara na.
Tsinelas ko!
Tara na.
Wait lang. Languyin ko muna hanggang labasan.
Ano nang labasan?
Ay, dito mo kaya idaan yung motor?
Tapos na tayo maligo.
Ano?
Uwi na.
Kailan na rin paliligo?
Di sunod na buwan.
Sa ganitong ulit, Monday? Video ba mag-floating?
Oh, okay na.
Andali.
Oh, tara, langoy ka na dun.
Pati phone mo?
Hindi.
Sabi mo langoy.
Bilis. Bisa mo na. Ano oras na?
Video habang naka-checkpoint.
Hindi yan. Tara na.
Kapitan mo.
Oh, linya tayo.
Ah, pasok.
Ano pasok? O, kapit mo. Oh, tara na. Sige, thank you.
Pwede mo ka.
Oo, ha?
Close ko na.